Oh, kumusta naman po itong mga politiko, mga kawatan na ito? Kawatan pa rin ba kayo hanggang ngayon? Ah, kaya naman pala hindi pa nagbabago yung mga mukha ninyo eh. Mga mukhang bayawak pa rin kayo. Kasi ayaw niyong maniwala sa akin. Kaya sinasabi ko sa inyo, mga kawatan kayong mga politiko, mag-subscribe kayo dito sa channel ko, gugwapo kayo. Oh, ayan. At ayaw niyong maniwala eh. Tingnan niyo. Hanggang ngayon nakikita ko ang mga itsura ninyo, kung hindi mukhang mga tuko kayo, habang nagpe-press conference kayo dyan, habang nagkakaroon kayo ng hearing dyan, yun pa rin yung mga mukha ninyo. Either mukhang daga, mukhang bayawak, mukhang toko, lahat na ng kasamaan ng pagmamukha ninyo nandiyan na sa inyo. Tapos ayaw niyo pang tumigil sa pagnanakaw sa pera ng bayan. Kaya tuloy, hindi nababago yung inyong mga mukha. Mga mukhang kawatan pa rin talaga kayo. O, ayan. At kaya sumpa na sa inyo yan eh. Di ba? Anyway, siyempre bago tayo <laughs> pupunta sa main topic natin ay maaari bang hindi ko batiin itong aking mga subscribers? Natural. O, eh, tingnan nyo itong mga subscribers ko, ang gaganda na. Ang gugwapo na. O, ay naniwala sila sa akin eh. Eh, kayong mga politiko, ayaw nyo maniwala sa akin na kapag nag-subscribe kayo sa channel ko, gugwapo kayo. Ayan tuloy, mga mukhang bayawak pa rin kayo hanggang ngayon. Anyways. <laughs> Ay, hayaan niyo pong ipabot ko ang aking pagbati sa lahat ng mga subscribers ko, followers at mga viewers na sana manawari ay nasa mabuti kayong kalagayan at siyempre ligtas sa anumang uri ng kapahamakan, lalong ligtas dito sa mga politikong mga kawatan. Ayan. So, kaya nga ito, wala namang mababasa niyo naman sa mga komento na itong mga subscriber ko, magmula na mag-subscribe sila, ang gaganda na. Ang gugwapo na. Oh, ayan. Ayo eh. Wala pa rin kasi <laughs> kayo sa wala pa rin kayong wala pa rin kayo sa kwan eh, sa tamang pag-iisip. Ang iniisip nyo lang, mangawat ng mangawat sa bayan. Kaya tuloy, ang nagsasakripisyo sa inyo, yung mga itsura ninyo. Mabuti sana kung magandang itsura. Ay hindi naman kayo masasabing kwan eh, mukhang tao lang kayo, pero alanganin tao. Mas maraming side ang mga mukha ninyo, mga mukhang animal. Di ba? Ito na nga po ang pag-uusapan natin.
Panay-panay na yung birada ni Ben Tulfo. At hindi natin alam, wala naman siyang direktang sinasabi tungkol dito sa kanyang kapatid na si Raffy Tulfo. Pero yung maliwanag na eh, na talagang tinitira na ni Ben Tulfo mismo itong kapatid niya na mga kwan. Bakit ko nasabi ito? Aba, mga kababayan, atin-atin lang ito. Hindi ba't may issue nga yan na inariglo ng 1 billion yan? Di ba? So ngayon, abay umiipal na ang gago. At ito yung sabi-sabing kakandidato raw ng presidente. At kaya nabuo na sa utak ko na totoo nga yung mga sabi-sabi. Dahil ito, sabi ko nga, mukhang mismong kapatid niya ay talagang either tinitira na niya or pinapasaringan na niya or pinupuna na niya. Ito ang katunayan, mga kaibigan. At hindi ko lang kasi alam kung papaano ang magkwan. Hindi ko alam kung papaano kasi ang maglagay diyan yung kwan, eh. Hindi ko alam eh. Kaya
Sawsaw sa tupad.
Dala niya dito para ibigay ang tupad allowance nyo.
Ano bang ibig sabihin ng tupad? Tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged and
ayan mga kababayan, oh. Kita nyo ba yan? Nababasa nyo ba yan? Ang kaipalan niya, no? Tupad. Ano ang nakalagay dyan? Ang nakalagay dyan is teka. Office of the Senator, ayan sa taas, Raffy Tulfo Dole, Tupad, payout. Kakampi mo sa Senado, Raffy Tulfo. Ayan, nakalagay po yan dyan, oh. Oh, so kung inyo po mapapansin, yung nasa kaliwa ay yan si Ben Tulfo, binabatikos na nga po niya. Dahil dyan, oh, nakatarpulin na ang sinasabi Office of Senator Raffy Tulfo Dole, Tupad, payout. Ayan. Galing ano? So, i-play natin sa sandali, no? Oh.
displaced workers o tupad. Tanong, sino ba dapat ang nagpapatupad ng tupad program?
Yan, oh.
Hindi ba dapat yung mga nasa gobyerno, sa ehekutibo, hindi naman sa tulong ng ibang mga kongresista sa kanilang distrito o sa kanilang kinalalagyan? Eh paano kung yung mga pamilya nakikialam?
Oh.
Pagkatapos pumapasok, pagkatapos umientra, nakikisawsaw, nakikiangkas.
Ang kasa kay sawsaw butas, A-S-S butas. All is butas in English.
Dito yan ha.
So, dumadami na ang mga politiko at mga pamilya nila at kaanak nila na sumasawsaw sa tupad.
Dala niya dito para ibigay ang tupad allowance nyo.
Anak po niya yan.
Ano bang ibig sabihin ng tupad?
Anak po ni Raffy Tulfo yun na babae nagsasalita na kwan. Anak po ni Raffy Tulfo yan. Kaya kung pansinin niyo itong si Ben Tulfo, binabatikos na niya. Ayan.
Dumadami na ang mga politiko at mga pamilya nila at kaanak nila na sumasawsaw sa tupad.
Dala niya dito para ibigay ang tupad allowance nyo.
Ayan.
Ano bang ibig sabihin ng tupad?
See?
Tulong para
Di ba? Hindi lang pumupurma ito maging presidente. Anak niya yun, no, narito yung kwan at ipamamahagi na raw yung allowance ninyo. Anak ni Raffy Tulfo yun. Ayan. At yun na nga, yung porma ng presidente ito. At sabi ko nga, <laughs> too much ambition will kill you. <laughs> Maagang mabubulok ito. Maniwala kayo sa akin. At dito na. So, since na hindi na ipinagpatuloy yung investigasyon sa PCSO, ano pang ibig sabihin? Di tinanggap na yung 1 billion. Dalawa na eh, di ba? Yun na ang conclusion natin doon. Oh. Kaya nga nag-iipon itong mga animal na ito. Na nag-iipon. At para sa kanilang kandidatura. Tingnan mo, pero mag-aaksaya sila ng pera na bilyon-bilyon ang ginagastos nila dyan. Di ba? Oh, grabe na. Ano bang nangyayari? Samantalang, ang sinasabi pa nito, dati ha, ano ba yung nakasulat?
buhay sa ating disadvantaged and displaced workers.
Oh, yan.
Tanong, sino ba dapat ang nagpapatupad ng
Ang nakalagay nga dito, Office of Senator Raffy Tulfo, Dole. Bakit ko pa ulit-ulit itong pinapakita sa inyo? Kasi mamaya mayroon pa kayo mapapanood yan kung ano yung sinasabi dati ni Raffy Tulfo. Tulong pangkabuhayan sa ating displaced worker. Ayan. Payout LGU Pilar. Sa Pilar Sorsogon siguro ito. Kakampi mo sa Senado. Ayan na. Handog ni Senator Raffy Tulfo.
Ginamit na niya ang tupad sa tarpaulin niya. Pero mayroon po itong sinasabi dati, pero sa sandali at ikuan ko muna itong kay Erwin, kay BEN Tulfo po.
Program dapat yung mga nasa gobyerno, sa ehekutibo, di naman sa tulong ng ibang mga kongresista sa kanila. Tupad na dapat yung mga public servant na nagpapatupad bagkus mga pamilya nila.
Ah.
Transferable ba itong ganitong klaseng gawain na dahil pamilya ka, so ikaw kapatid, ikaw ganito, ikaw anak, pwede mong gawin yon?
<laughs>
Shameful ang mga trabaho na ito. Tinatabla na ba kayo? Kayo mga politikong sinasabi, tinatabla na ba kayo?
Ngayon.
Saan kayo kumukuha ng tibay ng sikmura at laman loob ng gagawa niyo?
<laughs> Kulang na lang niya sabihin na, "Otol, saan ka kumukuha ng kakapalan pagmumukha mo at tibay ng bituka mo?" <laughs> Ay. Ah. Ito ang disadvantage sa akin. Hindi ako marunong yung mag-insert dyan itong mga video na ganito. Kaya pinapakita ko lang po sa inyo. Hindi ko po alam i-operate ito kung paano. Kaya doon ako talo doon sa mga ibang mga vlogger na gagaling nilang maghabang nagsasalita sila, ini-insert nila yung gusto nila ipakita. Anyway, yan ha, ginamit na ni Raffy Tulfo yung tupad. Ah, pakinggan nyo naman itong sinasabi ni Tulfo dati. Ni na ang sinasabi na dapat walang makikialam na politiko. Ha? <laughs> Yan oh. Sige ha. Ayan.
Local government.
Hindi na kayo kailangan magpahaba dahil sumasang-ayon ako sa inyo at dahil po sa inyo, idadraft niyo ako ng special provision para bawal na gawin yan at hindi na magmumowa sa LGU ang tupad. Pero ang Dole Kabuhayan hindi kaya ng iba ng LGU. Kailangan, hindi kaya by administration ang Dole Kabuhayan by experience. Kailangan may partner LGU at may partner cooperative or organization.
Okay.
I know because I was a local representative for 3 years.
Okay. Thank you po. Thank you.
However, pag sabi ni Secretary, kaya ba niyo? May mga tao kayo, may absorptive capacity po kayo.
Meron, no? Sabi ni meron secretary, ano? O, approve.
Na hindi po, ayan, tapos na.
Ah.
Tapos ayan.
Dole na. Huwag na po idaan sa mga politiko.
Ah.
Kasi po ang lumilitaw, nagagamit po sa eleksyon.
Oh.
Yun lang po pinupunto ko rito. Sabi ko po, okay, gusto ko po yung tupad, taasan pa natin yan, gawin pa natin 50 billion, 100 billion, 1 trillion. Kung ang pag-uusapan po natin, just an example, kung ang pag-uusapan po natin ay para mabigyan ng trabaho yung mga pobre nating kababayan, why not?
Yeah, bawal na kaya.
I'm for that. What I'm against is yung bang sa distribution na kuminsan hindi po patas ang pagbibigay ng tupad sa mga tao sapagkat ang nakikinabang po yung mga kamag-anak, kaibigan, inaanak, kasambahay, driver, what have you na mga politiko at nagagamit po sa eleksyon at the same time para ma-identify nila kung sino yung mga botante nila, yung mga botante binibigyan at hindi bumoto sa kanila, hindi binibigyan. So it's not fair.
Yun na po yung sa akin. So, ang gusto ko po sana yung
You're correct. You're very correct. We should not use it for political purposes and give only those who supported us. In fact, I'll tell you this. I speak from experience. I hope I don't hurt anyone.
Ma'am, hindi kayo yung inaano ko yung dole.
Alam ko hindi ako, ini-example ko lang po na minsan, pag nagbibigay po, sa probinsya ko, nagtataka yung iba, bakit ba nasa listahan yung mga hindi naman bumoto sa atin o yung mga kalaban, followers ng kalaban?
Okay. Correct.
Sabi ko, eh, taxpayers' money to, gobyerno, at kailangan tulungan ng mga hirap. Mahirap ko, mahirap mo, mahirap ng kalaban, mahirap yan, <laughs> kailangan tulungan.
Opo.
Kaya maganda nga ang DOLE ang siyang magpapatupad ng tupad para walang kulay ng politika.
Yes.
Kaya dahil po sa inyong mungkahi ay magkakaroon po tayo ng special provision na diretso by administration po ang DOLE Tupad, ibang programa, kabuhayan, kailangan po may partnership po mga accredited organizations.
Ang tupad. Okay. Okay. Yung sa akin po, tupad lang po yung sa akin, ang pinapoint out ko. Kasi po, lumubo yung...
We take note of that, we appreciate it, and we will, with your help, draft a special provision with the 25th Senator Attorney Doblon.
Okay. Salamat, Madam Chairman. So, ang gusto ko lang po sana pakiusap sa DOLE, pangalagaan po natin itong malaking perang bilyones na inintrust sa inyo ng Congress na para magkaroon po ng trabaho through tupad ang mga naghikaos nating kababayan. Use it properly. Huwag ko sana mapunta to sa mga politiko o magagamit ng mga politiko para magpasikat, para kumuha ng boto o para mapaboran ang kanilang mga taong gustong paboran sapagkat tumulong sa eleksyon, sapagkat kamag-anak nila, etc.
Yun! Utang ina ka. Magamit lang daw sa politika ng mga politiko itong ganitong tupad. Eh bakit ito? Eh, ikaw, siya mismo nagsabi nitong tarantadong ito na ang sinasabi niya, ang tupad na dapat ay hindi makikialam ang politika. Na mismong DOLE lang ang dapat mag-distribute nito. Pero ba, dito sa itong sinasabi niya, kabaliktaran itong animal na ito. Iba yung sinasabi niya rito na wala dapat nakikialam na politiko. Pero bakit dito, oh? Ayan. Ayan. Maliwanag. Oh, basahin ninyo. Ha? Na Office of the Senator. Raffy Tulfo, DOLE Tupad, payout, kakampi mo sa Senado. Oh, bakit ginagamit niya? At ito pa nga ang masaklap dito mga sinasabi ni Ben Tulfo rito, mismong kapatid niya, ha?
Gawin niyo. Siya po, mga trabaho na ito.
Oh.
Tinatabla na ba kayo? Kayo mga politiko sinasabi. Tinatabla na ba kayo?
Oh.
Saan kayo kumukuha ng tibay ng sikmura at laman loob? Ano ginagawa niyo?
Oh.
Well, let me go any further. Let's do it this way. Have you ever heard about spineless traditional politicians?
Nangangalay na yung kamay ko. At anyway, nakita nyo naman. Ang sinasabi nitong ungas na si Raffy Tulfo ay dapat daw hindi raw magamit ng mga politiko itong pag-i-implement nitong tupad na ito. Ay siya mismo ang maliwanag na gumagamit. Di tarantado. Kaya yung mukha nito, ganyan ang mukha nito, ang pangit pa rin eh. Isa ring korap ito. Yun ang paulit-ulit dati na sinasabi ni President Duterte na kahit kailan wala kayong makitang tarpaulin niya, maging sa Davao o kahit na saan, na ito ay project ni Rodrigo Duterte. At hindi niya pinapayagan yon. Kasi nahiya daw siya. Na hindi naman daw niya pira, bakit niya ilalagay yung pangalan niya? Which is tama nga naman. Yun ang may delikadisa. Ito, kasasabi niya lang na ang sinasabi niya na hindi dapat nagagamit ng mga politiko. O siya mismo maliwanag ang gumamit niyan. Paano nga, kakandidato nga ito ng presidente. Tingnan natin. Ito yung mga ungas na mga politiko. Ayan pa lang, sa PCSO pa lang, mangingilabot na kayo eh. O, di ba? Kung yan, senador pa lang na nalalagyan, how much more kung presidente na yan. O. Ano pa kaya kung presidente na? Di hinahakot din niya. Parehas lang ito sila ni Kwan, ni Butod. Then, kinulimbat na niya lahat ang pera ng bayan. Ayan nga lang eh. Bagamat wala pa tayong ebidensya dyan, pero ang sinasabi niya nung unang hearing sa putang ng PCSO na yan, naggalit-galitan siya. Grabe, at ang sinasabi niya, paulit-ulit ko sinasabi ito na ang sinasabi niya, mag-hire pa siya ng private investigator para lang masukol itong general manager na si Mel Robles. Abay, ng pangalawang hearing, tamimi na. Oh. Eh, ikaw, Mel Robles, ingat na lang kayo sa susunod ha, para hindi kayo masilipan ha. Kasi pagka nasilipan ulit kayo, another 1 billion yun. Oh, di ba? Pero nung unang hearing, nang gagalait eh.
Ito ang style nito. Ewan ko kung hanggang saan naaabot ang career nito. Ganito ang style niya. Yung kay Carlito Galvez, yung sekretary ng dyan sa peace process ng Mindanao sa mga MILF. Pinaratangan din niyang kurap. Ay bakit ayaw niyang paratangan yung sarili na isa rin siyang kurap? O, di ba? Dapat sinasabi mo rin na ako isang kurap din. Ako, inariglo ako ni Butod ng 1 billion. Si Coco inariglo ng 400 million. Ba't di mo sinasabi yan? Dito ka makakapanggigil eh. Dito, ito yung pinakita ko, nakakapanggigil eh. Siya mismo ang may sabi na hindi dapat ginagamit ng politiko iyang tupad. O siya mismo ang gumamit. Nandoon pa yung anak niya. Kaya yung tinira ni Ben Tulfo mismo, si Ben Tulfo. Kapatid niya yan. Di ba nung kahapon na yung upload ko, nabanggit ko rin niya na talagang walang tigil sa kapapasaring ito si Ben Tulfo dyan sa mga kapatid niya. Kay Erwin at saka dyan sa Senado, dyan sa Kongreso rin. Oh, mismong kapatid niya yan. Grabe. Ano pa ba ang kuha natin <laughs> dito? Tapos magpe-presidente pa. Kaya bilyon-bilyon talaga ang kailangan nito. Maniwala kayo sa akin. Kasi pangbabayad niya dyan sa Smartmatic. Oh. Ito na ito, plansado na ito. Kaya wala kayo mapipiling ko nito. Kaya nga itong si Kwan, itong si Romualdez, pilit pinapasa yung PI na yan para sa ganun wala nang eleksyon sa susunod kundi siya na ang Prime Minister. O, wala na. Kanya-kanyang ang kwan, kanya-kanyang diskartihan kung papaano ito makapangulimbat sa bayan itong mga animal na ito. Kaya nananatiling ang papangit itong mga animal na ito. Tingnan niyo mga itsura. Ah. Sino ang gwapo diyan sa kanila? Wala kang makitang gwapo. Wala kang makitang maganda. Lalo na diyan sa Kongreso. Ang tingin ko diyan sa mga yan para mga kwan. Ay, hindi mo maintindihan na may mga mukhang kuhol na nga, may mga sungay pa. Mukhang bayawak na, may mga sungay pa. Ganyan itong mga animal na ito. So, tingnan nyo yan. Ito, tapos ito ngayon ang, ito yung kwan eh. Ginamit din niya yung mga subscribers niya.
Para lang yumaman at kunyan, ginamit din niya yung mga mahihirap nating mga kababayan. Pag hindi viral, hindi niya itutulungan. Oh, di maraming subscribers. Oh, di kasi tumutulong eh, idol nga, di ba? Idol sa programa niya. Pagdating sa Senado, kawatan pala. Oh. Ayan, yan ang totoo dyan. Sarap pigain ng mga ulo nito mga animal ito. Pag nandito lang kayo sa harapan ko, buwakan ng ano nyo, sinasabi ko sa inyo. Pag hindi pumuswit yung taho na laman ng ulo ninyo sa akin, putang na nyo. Nakakapanggigil kayo, mga buwakan ng ano nyo. At sa dami-dami ng naghihirap ating mga kababayan, sa dinami-dami ng mga kababayan nating walang makain, wala kayong katigil-tigil sa pangangawat ng mga buwakan ng ina nyo. Anyway, mayroon ding oras na babaliktad ang panahon. At pag nangyari ang pagbaliktad ng panahon at ako ang nandyan, tutudasin ko kayong lahat. Tutudasin ko kayong lahat. Buwaka ng ina nyo. Pasensya na po.